I-report po natin to agad-agad, Mr. Chairman.
Okay, yung mga marirecover na pera, saan po mapupunta yun? Balik sa kaban ng bayan, National Treasury, or doon sa project?
Opo. Babalik po yan sa kaban ng bayan.
Tapusin.
Yes, Mr.
Okay, sige, Senator Raffy.
Chair.
Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Win. Kay Secretary Vince Dizon, yung po mga nare-recover ninyong amounts from the contractors with ghost projects, yung sa liquidated damages sa performance bond, saan po napupunta yung amount na yun na nakukolect? And how much so far has been collected?
Unang-una po, nagsisimula pa lang po tayong i-call yung mga iba't ibang bonds, insurance, warranties dito sa mga kontratang ito. As of now po, wala pa po tayong nakukuha. May proseso po ito base sa ating mga regulasyon. Pero inumpisa na po namin ito, no, dito sa ating bagong team na pumasok. At magre-report po tayo once na nagawa na po ito at meron na po tayong mga final na mga i-recover nating bonds, insurance at mga warranties. I-report po natin to agad-agad, Mr. Chairman.
Okay, yung mga marirecover na pera, saan po mapupunta yun? Balik sa kaban ng bayan, National Treasury, or doon sa project?
Opo. Babalik po yan sa kaban ng bayan, sa DPWH, at makikipag-usap po tayo sa ating Department of Finance at National Treasury kung paano po ang magiging treatment po nito.
Tapusin.
At kami po ay isasuggest po natin na dapat po immediately po gamitin po ito sa pagpapasaayos nitong mga either ghost o substandard project. Pero hindi pa po natin alam kung ano ang magiging proseso dito at kung ano po ang magiging final decision po ng ating National Treasury kapag ito po ay naibalik.
Thank you, Mr. Chair. That's all.